Alam ko, bawat isa sa atin ay may mga pangarap. Minsan, parang ang layo-layo nila at parang hindi natin kayang maabot. Pero tandaan natin na kahit ganun, huwag tayong susuko hanggang maabot natin ang mga yun. Di mo man sa ngayon napapansin, pero kung patuloy tayo, magpapatuloy, di malayong maabot din natin ang mga yun balang araw. Kaya kapit lang, makakaya din natin ito. Karamihan sa atin, dumaan na sa maraming pagsubok. May mga pagkakataong gusto natin sumuko, pero alalahanin natin kung bakit tayo nagsisimula at nagpapatuloy. Para saan? Para sa pamilya, para sa sarili, at para sa magandang kinabukasan. Kung nahihirapan man tayo sa ngayon, tandaan natin, ang sakit at hirap, pansamantala lang yan. Pero ang tagumpay, masarap lasapin, lalo na kung pinaghirapan. Kapag gusto mo sumuko, pahinga ka lang, pero huwag kang titigil. Lahat ng pangarap, abot kamay mo, basta hindi ka bibitaw. Kaya sa lahat ng nangangarap, sa lahat ng nagsusumikap, laban lang. Dahil isang araw, lahat ng pagod at sakripisyo mo, magiging dahilan ng iyong tagumpay. Kaya kilos, galaw, at huwag titigil sa pangarap.